Good morning na pala. Good morning, guys. Kakatapos lang po namin kumain, 1:21 in the morning na po. Kakakain lang po namin ng kapatid ko. Then, kasi anong oras po ay nakatulog kami. Tapos nagising po kami ng alauna ng madaling araw. Ngayon, kakatapos lang po namin kumain. Yan. Siya nga po pala, naglagay nga po pala ako ng blush on. May nabili nga po pala ako sa TikTok. Ang cute niya. Total, magkakaroon po kami ng party sa December 20. Christmas party po ng aming company. Tingnan nyo guys. Tunay nga po siya. Tingnan naman, naglagay po ako ng blush on sa aking. Maglalagay po ako ulit ng konti lang siya. Konti lang siya. Ganyan lang siya. Naglagay na po ako kanina. Pero dahil natutuwa po ako guys, tunay nga po siya. Konting damp lang siya. Ayan. Sobrang cute. Sobrang ano na po siya. Nakakatuwa kasi kahit konti lang ilagay mo. Hindi ako marunong mag ano ng sarili ko. Hindi kasi ako mahilig maglagay-lagay dito. Pero ngayon darating po ng party namin ay magagamit ko siya. Ako ay sinisipon kasi naglinis kami, naglaba. Dahil rest day ko po ngayon, hindi pa po ako nakakatulog. Mamaya po maglalaba pa din po ako. Yun. Lagay po ako ng blush on. Ang cute niya po. Sabi nila pwede daw to sa lips. Try ko nga. Baka iba ang lasa nito pag naglagay ako sa lips. Hindi kasi ako marunong mag-retouch ng sarili ko. Hindi po ako marunong mag-retouch ng sarili, ng ano ko. Kasi ang ginagamit ko lang po talaga usually ay ano yun, Vaseline na Tawag doon, para siyang petroleum Vaseline. Yun lang po ang ginagamit ko. Pero yung mga blush on, blush on, lipstick, or pangkilay, pangkilay, hindi po ako talaga nagagamit kasi hindi po ako marunong maglagay-lagay sa aking face. Tsaka sa company po namin ay hindi po pwedeng may ganon. Dapat po wala pong cosmetics sa face namin at bawal po at maselan po yung aming ginagawa. Yun po, ang cute nga po niya. Pwede din siya sa lips, pero ako hindi po kasi mahilig maglagay-lagay. Yan, pwede na siya sa party. Nakabili na po ako nito. Nagustuhan ko lang po siya. Tunay nga. Ang cute niya. Ayan po, oh. Di po ako nagbebenta, pero naano ko lang po siya nabili sa TikTok. Ang cute. Ang tunay po. Nakaka-blush on siya niyan. Pwede po siya sa lips. <laughs> Nung oras na po. Ako na lang yung gising. Nakatapos ko lang po kumain. Pero parang gusto ko pong kainin itong chicharon na to. Wala nga lang suka na may sili. Sa ate ko to. Pinabili to ng ate ko pero bubuksan ko na siya. <gasps> Chicharon. Malasa din kahit walang suka. Sarap din po siya kahit wala po siyang suka. Pero mas masarap po nito may suka tsaka yung sili. Suka maanghang. Sa ate ko to, binuksan ko na siya.
Pero dapat nito pa naglagay kami nito ako. Medyo dagdagan kasi para hindi na maglalagay-lagay pa ng ilang beses. Wala, magdadagdag po ako kasi nagandahan po talaga ako sa nabili ko. Mamaya maghihilamos din naman po ako. Ayan po. <laughs> Dadagdag po ako. Try ko lang. Mamaya po. Maghihilamos naman po ako mamaya. <laughs> Kunwari. Bablush ko. Ayan. Nilagyan ng kamay ko. Nagkalat po sa kamay ko. Ang cute. Ang cute po ng blush ko. Hindi po ako. Nakakatawa, nagkalat na sa kamay ko yung pink. Kung gusto pong bumili, hanapin nyo na lang po sa mga TikTok na nagbebenta. Tunay po. Tunay po yung product niya. Instant pink. Yan. Instant pink. Kaka. <laughs> Ito na lang. Ito na lang po. Inom na ako ng tubig. Ito na lang.
Malasa din siya. Pinabili to ng ate ko kanina kasi gusto niya daw may kakainin siyang chichirya. Tapos tinulugan niya, kaya ako na lang po nagbukas. Sa pangalas na lang po. Bye, guys. Alam ko, tulog na po kayo lahat. Kukunti na lang po yung sigurong katulad kong gising. Siyempre, mag-alas 2 na rin po. Bye-bye. Pero hindi pa po ako tutulog kasi may gagawin po ako. Kasi bukas, may work po ako pang gabi. Night shift po ako bukas. Kaya dahil hindi pa po ako inaantok, ay ako may gagawin ko. Uubusin ko po yung konting mga natira namin labahin. <coughs> Bye-bye. Thank you, Lord. Ingat po sa lahat. Ingat po tayo, guys. Ingat po sa lahat ng mga nagpapasada, lahat po mga pauwi, pasok sa mga trabaho, lalo po yung mga nakamotor. Ingat-ingat po tayo lahat, guys. Bye-bye. Thank you, Lord.